Hello guys! Welcome to my channel, Florenda's Vlog.
Marcel, dikitan lang ako.
So for today's video ay isi-share ko sa inyo itong mga pinadeliver kong paninda.
Ganun naman din eh.
So, una sa lahat, pagpasensyahan nyo na ang aking background, medyo maingay. Nakasarado na po yung tindahan ko guys, pero meron pa kasi nakatambay dyan sa labas.
Dikitan lang ako ha. Kaya lang, talo ko sa ano eh.
So, isi-share ko sa inyo ngayon ang aking mga pinadeliver.
Dito lang ako. Padikitan lang ako.
<laughs> Naririnig nyo man siguro yung background guys, no? Yung palibot ba?
Ito sa akin oh. Padikitan.
Meron kasi naglalaro-laro ng linggo dyan sa labas. Isi-share ko sa inyo guys itong mga panindang pinadeliver ko kanina na nagkakahalaga ng 4,597. Meron to siyang dalawang Red Horse litro, isang 12 ounce na Mountain Dew at isang 8 ounce. Hindi muna ako nag-order ng mga kasalo kasi meron pa naman akong stock dyan sa ref. Meron pa akong isang kahon. Ang orderan ko sana na Royal Kasalo, bulol kasi wala nang ngipin.
Para makasali pa ito sa tulungan oh.
At saka
At tulungin nyo naman ako sa dikit.
Royal 8 ounce. So, ito na nga guys, no, isi-share ko na sa inyo.
Walang release.
Bali, nag-ano pala ako ngayon guys, nag-stock ako kasi 2 days akong wala dito sa aking tindahan.
Nadimulis na yung release. Nadimulis na yung release eh.
Pupunta po kami ng San Pablo, Laguna. Kasama ko si partner at yung pangalawa kong anak. So, ang magbabantay po dito sa tindahan ay yung panganay kong anak. Bali, di ba may asawa na nga po yun, pero pinapunta ko po dito sa Sucat, dito sa lugar namin para magbantay siya ng tindahan.
Bagay. Kaya nga dikitan lang eh.
So, kaya ang ginawa ko guys, nag-order ako ng mga paninda kasi para ano ba, ibig sabihin may stock.
Mamaya na yun ano?
Habang ako ay wala dito, habang kami ay wala, 2 days po kaming wala, at least may stock. Pero i-chat ko na lang siya kung ano ang wala.
Dapat 10 pa itong baraha ko, dikitan lang.
I-chat ko na lang siya kung ano mga panindang wala para kung sakaling may ipon siyang pera, pwede naman ako ang mag-chat sa in-orderan ko tapos i-deliver na lang po.
1, 6, 1, 6, 7, 2, dikit. 7, 2, 5, 3.
So itong mga madalas na in-order ko ngayon ay mga chichirya.
Lugi pa.
So meron pa naman akong mga chichirya guys. Pero nagdagdag lang po ako kasi alam niyo naman na fast moving ang mga chichirya. So i-share ko sa inyo to kung ano-ano nga bang mga items or mga panindang aking in-order ngayon. So dito sa 4597 guys, kasama na yun dito ang dalawang kahon ng Red Horse Litro at 12 ounce tsaka 8 ounce. So may gin pa naman ako, may apat pa ako natirang gin. So time check pala tayo guys, no?
Kasi sila eh.
Anong oras na ba ngayon?
Mag-11 na, 10:43 na guys. Pipresyuhan ko lang to kasi syempre hindi na to kabisado ng aking anak ang mga presyo ng aking paninda. So maglalagay lang ako ng presyo. Ibabalik ko siya sa kahon. Kasi medyo na busy ako dahil nagtupi pa ako ng mga damit dun sa kabila naming bahay. Naglinis pa kasi ayaw ko naman na umalis ng bahay na pag-uwi maraming gagawin, may labahan, may linisan. So linis na, wala nang tupiin, walang labahan, wala nang hugasan. So malinis kaming aalis. Dadating din kaming malinis. <laughs> So ayun, ito na guys, share ko na sa inyo. Dami ko lang kaikikan na sinabi. So ito na nga pala guys, ito na yung mga paninda na aking in-order. Yan, tag 10 yung ating fish da. 25 ang chicken skin na malaki. Ayan. Piattos, 5 piraso ang aking in-order. Tag 19. Ayan, fish da tag 10. Rinbi. Tag 10 siya. Oishi, tag 10. Richie, tag 10. Itong patata guys, tag 10 din to. Martis Red, tag 10. Ito ay mga dagdag chichirya lang. Mang Juan, 10. Bread pan. Martis Blue at saka Mang Juan Green. So ito yung aking ibang in-order guys, no? Nissin, tag 17. Yan. Coffee cup. Kasi nga mabenta sa akin, di ba dito yung mga nagpapatimpla ng mga kape, gatas. Ayan siya. Order ako ng isa. Paubos na kasi yung akin, apat na lang natira. Ito, Nescafe Creamy Latte. Hindi naman to siya ganun kabinta. Matagal to maubos kaya isa lang. Ito, nagkuha ko isang Kopiko Blanca kasi marami pa naman pero nagdagdag ako ng isa. Kasi syempre 2 days kami wala dito. <laughs> Mocha, ayan isang mocha. Ito, nag-order na ako ng dalawang kasi mabinta to eh, Rexona na pink tsaka itong light blue. Yan siya guys. Tag 10 bintahan ko niyan. Yan, nagdagdag ako ng tatlong 500 ml, tag 30. Yan, meron akong isang Marlboro Lights at blue.
At ito na nga, nagdagdag lang ako nitong Datu Puti na suka, Silver Swan, tag-anim-anim, asukal, at ito, tatlong maling. Yan siya. Hi guys! <laughs> Time check tayo, 11:02 na, no? Ito pala yung outro nung vlog ko nung bago kami pumunta dito sa San Pablo. Ayun guys, nandito na po kami sa San Cristobal, San Pablo. So dito na ako mag-outro. Kaya 11:02 na guys, kagagaling lang namin sa San Gabriel. Doon kasi ginanap yung, ano bang tawag dyan, kasal kasi bukas eh. Bali umaga pa po kami pumunta doon, naghanda, tumulong, ano yun? May tawag sila dito, hindi ko, manulong ba yun? Manunulong ba yun?
Mamulong.
Ha?
Mamulong.
Oh, mamulong pa. Hindi. Yung mamulong sayod yun eh. Yung manulong daw. Ibig sabihin ng manulong, tutulong doon. Nagbalot ng mga gagawing Shanghai. Tapos yung iba, nag-ano naman ng mga coffee jelly, buko pandan. So ako wala naman talaga akong masyadong naitulong doon kasi hindi naman sa nag-iinarte guys, no. Baboy kasi nasusuka talaga ako. Kasi hindi naman ako kumakain ng karne guys. Kaya hindi naman sa nag-iinarte. Siguro nakarelate dito, hindi kumakain ng baboy. Nasusuka kaya hindi, nasusuka talaga ako kaya hindi ako masyadong nakatulong. So ayun, ngayon lang ako nag-outro kasi nag-edit ako kanina. Walang outro nung sa vlog ko nung dumating yung mga binalag ko yung paninda. So ngayon lang po ako nag-outro kasi nag-edit sana ako, hindi natapos dahil walang outro. So ngayon guys, maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa aking channel. Salamat sa inyong walang sawang suporta. Kung wala kayo, walang Florenda's Vlog. So don't skip ads po kung may ads. <laughs> So yun lang guys, maraming salamat talaga sa inyong pagsubaybay sa aking channel. So ayun lang po. Thank you for watching. Please, sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe to my channel, Florenda's Vlog. Please like and share. So ayun, maraming salamat Team Survivors. Bye-bye!